Di ba ba? Tag 2mm. Hmm. Tapos hindi buot nga. Hindi mag-iap nga buo. Tag 2mm. Tapos hindi pinakaubos. Hmm. Kika so, ang nga buo dito. Nga ito sa loob. 2 cm lahat diferensya. So ito 2 cm. Rama ito. Iwoko ka lang yung, o, yung may tini, oil. So hmm. kahit mga 1 cm lahat oil. Pwede na. Hmm. Hindi hmm. kailangan hindi damo. Hindi ala. Iwini. Hmm. Eh, dami nila. kon kanina ka order. Medak nga later. Balay. Ano? Ano? Hmm. pag na ini. Oh, di man. Good mausok. Good mausok. Hmm. Di rin ma good mausok. Pwede balay. gap ng inini. balay gap pirin niya pag abrito niyan kun kun paso na niya, mapaso na chamber niya. Tapos na, na nagdukot na niya oil. Ma, yeah. no, ini yan ang atong paghari. na tissue. Dudugang ko na Purpose, panghari, purpose ito, na niya Kay paghari ah, para pumaso chamber. Oh, na Ako na tiya kuan. Wadwad la di di ka maglala na kun ma kun ma magutin at Iya, iya, iya safety. Safe man niya. Oh, worry man niya kuan. Para man hindi mabuto. Oo. Oh. Uh, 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 kung itong tubig ba, diri kay oil nga mapasapaso, it kontra, number one niya it kontra ito tubig. Hmm. Ah, parang. So, kung naso, tubig, tubig of lady. Oo, oh, yes, okay, tayo. Kung sana na yung nakalad ka, nabubuta ng tubig. Pero Ma design ng training, it kalad nila. <coughs> yun hila. Yan ang mga mm. Umad, okay, mga daw, kung makalad ka rin lahat, ano? Matanggal mo niya eh. Mga daw, kung hindi oh. ako. Kung magbubuta ka rin. Oo, kay okay. oil ito.

Ang bawal tubig. Oh, di gyud niya pwede makuros. Oh, mada ko mada ko ya. Oh, yes. Yes, okay. wala man ang ko. ano no bubak. Awara parang online kwan. Tas on plate sa takluban la. Eh haunon nang pero kay eh, mas hadto may nakit tangke eh, ng may gripo. Sa problema may wifi balay ang nag kampante to kampan may napatak. Mm. Ibabayaan ta once nga maging blue flame ya, sun sunod-sunod sugit ka layo ba? Sunod sunod. Hmm. Kaya ito babanta yan. Tingnan na ko. Amo, huwad na lang. Tanggal ko okay? ang kev. Panhari. Pan Panhari nga ano. Para mas makusog pang, ano. Petrolyo, unleaded. Hmm. Ayaw lahat na unleaded. Kung daw ang lutoon sis. Ito ako ay ibig. Oh, ako nga tanan. Kaya ito ito. Right? <laughs> <coughs> oh. ah, ta, mukha yung, yung double Bulchik sige na po sa mga plate man lang, man lang pang importante ito kaya para ang um, plate kasi kasi hindi pagluto hindi ah, eh, hindi yung bubuhat pagpipilandaro, hindi ka ubus at langis susayang ito kalayo hindi rin yan mga pagpapuray plate pwede pwede g God. kaya sukat sugat hindi ano Diwala nga plate? ako pata yung dayo ah uh, sige oh, lang, sige lang Paraan oil din nga na nasalin, pwede pa iluto. Mag pwede pa magamit siya. No? Hindi kami mm. kinahiyara na kumaraw na kami. Anong kalam mga oil tapos kailangan kung magtutuon na, lang, na lang, na lang yung Maram na kami kung chak lang ni Mau. Mau control yeah. man ko ni ngayon oh. parang to. Mau control oh. mo. Mau ka na maram na kalam. Mamay tuwig na namang gamit ito. Kaya tataklo mo lang kapag dira na gamit. So, Papagparong ano. Tapos may langis pa ba, May kalayo hmm. pa. Taklo ba lang ako? Uh. Paparong man. Paparong na lang ano.

Anamon palit. Dito ay Yamaha. Use oil? Use oil. Okay, pwede maa. Ang gamit dito, Gamit mo kasi na lang. 50 pesos lang ang gasto. Ang use oil. Pwede maaaraw ko lang nga. Pwede Adalak ko lang nga. Pwede maaaraw nga. Pwede Pwede No, ah, ah, Mapag ay nga dali ng motor. Ang hindi ka maruan na. Ito ang mo na kasi na kahimuan. Dahong parang natukduan. Ang itang hirang may dyanan. So ng just oil. Ah, muna. Deprecio na. Magbabaligyan na. Na, mag na. Mama, ay anira baligyan. Tag 300 na ano sa kadyan. Ang ganoon ko magbaligyan kinindin eh. Mm. <laughs> uh, oo, uh, oo, Ano ah, Kung paghimo, uh, pwede ka mo magbaligyan. Hmm, ano? Ba, ito nga gamit. Okay, ka na din eh. ma na lang takay mo. Oh, pwede na ito. Oh, kaya na mo okay, na yan ano. Kaya na ba? Kaya okay, na ito. mo na yan. Kaya na ito. ito. paso ng mga kaya na ka malilato o nun. Is niya ang mga ka. Pwede na Naubos na. O, oh, mo rin magudasin mauusap ano ya.

Pwede ka na lang. Pwede ka na lang. Pwede O, na lang. Pwede ka na man kanina ano ano? lang. Pwede na lang. Pwede mo, Pero kung mo, ay, alimbawa patungan mo nga dahin ano, di dire pidi sugad ito, talaga. Yes. Alimbawa pato iglot ibutang na nga dad kaldero sugod pa leto, dire pa pidi. Pwede. na, Oh, sugad na ito, pwede. Pero mas mo okay, mas nagaharing, nagaharing pa ay anay. Ah, ah, mm, kay maoring kay yilo. Oh. Mm. Pero sugad na pag nga. Pwede to dire na oring. Mag-blue play. Mag Kitika atas na lang ito. sigit dugang ito. Mag-blue play naman. May iha mag-parong. May iha naman mag

Maram na building building spot. Oh, nag amito na ako nung notice na turno. ako kaso? Wala ka gamit agad kayo. yung gamit? Diba na, kung lagyan pa dahil eskwela Oo, at least may lalawat eskwela mupit na turno. ka mo, na Oo, kaya dako mm pag apply ko barko ko mungkin billing skin ang mga graduate ng ngan notika ng marine engineering para ilibre ba kasi do dalis <laughs> ano na kwa ba ng pag recruit ng mga client ko mga graduate marine engineering ng notika normal ba talaga yan meron na kami ni Problem, wala ng pantuon

Clean kitchen. Ito paring na, may pa rin sa edis lang. Hindi man dito yung gawas lang. Ang tindahan. Pwede ka na sakit pero kailangan mo yung iksos kahit pagharing nga. O sa ganda yun eh. may sa ibang. Kaya nga sa Hindi na lang kaya pag tama eh. gawang clean kitchen. eh. Very dirty kitchen ah. <laughs> clean kitchen. So, Oh, pag butang. Ay la pag ay la pag di mo at it oil, kay, dum -dum at, kay kung na ba kay kung nabuo supply ay kay may iha tapos ma may ma parang lo nga tapos ha, na ay luto on Pwede lang nito tungtong kahoy man ano? Oo kahoy. Lamisa. Alam mo na nuna lamisa man lang ang kahoy. Plastic deri, matuto na. Ayaw Now.